natin guys nabatid po kami ng itlog yan lalagyan na ng asin yan yan guys lalagyan pa ng bichin yan yung itlog lalagyan na po yung asin yan, yan. and so tatlo po tong ano maliliit po na itlog tatlo po yung binati ko po ayan guys ito po isa dalawa tatlo maliit so maliit lang po yan, yan guys yan wala pang mantika. Ay, meron naman po, pero po kunti lang. Pinapainit na po. Yan, guys, painitin muna bago lagyan ng mantika. Yan, pinapainit na siya, guys. Ayan, guys, lagyan na po ng mantika. Hindi na yan dumikit. Guys, first time ko lang magluto. Baka masunog pa.